Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata labing pito, talata dalawampu hanggang dalawamput lima. At sa ebanghelyong ito ay naroon ang mga taong nagtatanong kay Jesus. At ito ay ang mga Pariseyo. At ang tanong nila kung kailan magsisimula ang paghahari ng Diyos. Naghahanap sila ng mga tanda. At sumagot si Jesus, walang makikitang palatandaan ng pagsisimula ng paghahari ng Diyos. At wala ring magsasabing nagsimula na ito dito o doon, sapagkat ang totoo'y naghahari na ang Diyos sa inyo. Ang ibig sabihin ng ebanghelyong ito, ang mga Pariseyo, ang mga taong ito ay naghahanap ng tanda ng paghahari o kaharian ng Diyos. Ngunit sa kanilang tanong, sa likod nito ay isang interpretasyon ng kaharian o paghahari. At ito ay pananaw ng makalupang kaisipan na ang paghahari ay isang malaking palasyo, ang paghahari ay isang taong makapangyarihan, malakas. Ang paghahari ay pagkakaroon ng malaking kayamanan. At ito ang hinahanap ng mata ng mga tao. Ganitong uri ng paghahari. Ngunit sa ebanghelyong ito ay ipinapaliwanag ni Hesukristo na iba ang paghahari ng Diyos. Iba ang paghahari ng langit. Hindi ito makikita. Hindi ito mahanap.
Hindi ito mamamasdan ng mata ng mga tao. Sapagkat kahit na ito ay nangyayari na, ang Diyos ay nag- nangyayari na, hindi pa rin makita ng mga mata ng mga Pariseyong ito. Sapagkat sa kasulatan, ang paghahari ng Diyos ay kadalasang inihahambing ni Hesukristo sa maliliit na bagay. Sabi niya nga, ang paghahari ng Diyos ay katulad ng kakaunting libadura na inihahalo sa masa. Hindi mapansin, hindi makita ng mga mata, ngunit kayang paalsahin ang masa. Sabi pa rin ni Hesukristo, ang paghahari ng Diyos ay katulad ng maliit na buto ng mustasa. Hindi ito makikita. Ngunit kapag ito ay lumaki na, nagiging itong parang tulad ng isang puno. At sa mga sanga nito ay maaring magpahinga ang mga ibong naglalakbay sa himpapawid. At sinabi rin ni Hesukristo, ang paghahari ng Diyos ay nangyayari sa mga maliliit na bata. Ang ibig sabihin dito ni Hesukristo, kung ang hinahanap ng tao ay paghahari katulad ng paghahari ng mga makapangyarihan dito sa mundo, hindi ito makikita, hindi ito mamamasdan. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay nagsisimula sa pagiging maliit, sa pagiging mababa. At ang paghahari ng Diyos, maaari nating sabihin, ay nagsisimula kapag ang isang tao ay naging maliit, naging mababa, nagkaroon ng kababaan ng loob at tinanggap ang Diyos. Kaya nga ang isang taong pinaghaharian ng Diyos, makikita sa pang-araw-araw, pangkaraniwan at maliliit na gawain na naroon ng Diyos. Ito ang taong pinaghaharian ng Diyos. At ito ay salita ng Panginoon sa atin. Kadalasan iniisip ng mga tao, kahit mga ng mga Kristiyano, ng mga tao sa simbahan, na ang paghahari ng Diyos ay nangyayari kapag may mga malaking pagdiriwang, kapag may mga maraming tao, mahabang prosesyon, mga solemnidad, malalaking kaganapan, kaligayahan dahil sa pananampalataya. Maaari, nandun ang paghahari ng Diyos. Ngunit kung doon natin lamang hahanapin ang paghahari ng Diyos, wala itong magiging epekto o kahulugan sa ating buhay. Sapagkat ang totoong paghahari ng Diyos ay nasa maliliit na panahon, tagpo, desisyon, kaisipan, gawain sa pang-araw-araw na buhay.
At kung ating lilinawin itong ebanghelyong ito, totoo mara- maaaring maramdaman ng isang tao na naghahari ang Diyos sa isang malaking kaganapan at kapistahan sa simbahan. Ngunit higit na mas mahalaga kapag sa maliliit na gawain ng taong ito sa araw-araw, sa kanyang ugnayan, sa kanyang asawa, sa kanyang mga anak, sa trabaho, sa maliliit na bahagi, sa maliliit na tagpo ng kanyang buhay, kapag naroon ang Diyos, naghahari na ang kaharian ng langit sa kanya. Kaya nga, tayo ay inaanyayahan ng Panginoon na huwag gamitin ang ating mga matang makamundo, sapagkat para maka, makakita, para mahanap, o para mamasdan ang kaharian ng Diyos, ang kailangan dito ay mata ng pananampalataya. Maraming mga santo na dinala sa kanilang buhay ang paghahari ng Diyos kahit wala sila sa mga palasyo. Halimbawa, si Mother Teresa ng Calcutta. Nakikita nating naghahari ang Diyos sa kanyang buhay sa pag-aalaga niya ng mga may sakit, sa mga taong walang nag-aaruga. Araw-araw na niya silang nililinisan, pinapakain. Sa maliliit at simpleng gawain niya, makikita natin na nagiging dakila ang kaharian ng Diyos. At ito ang sinasabi ng Panginoon. Kung gusto niyong makita ang kaharian ng Diyos, huwag ninyo, huwag ninyo itong hanapin sa mga malalaking bagay. Hanapin ito sa maliliit at pangkaraniwang tagpo sa ating buhay. Magdesisyon na tanggapin ang kaharian ng Diyos sa mga pangkaraniwang tagpo sa araw-araw na buhay. Kaya nga, kung ating iisipin ang Birheng Maria, siya ay isa sa mga taong pinili ng Diyos upang magsimula ang paghahari ng kaharian ng langit dito sa lupa. At nagsimula ang lahat ng ito noong tanggapin ng Birheng Maria ang pagbabalita ng anghel. At sa isang maliit na sagot, ang sinabi niya ay oo, maganap sa akin ang winika mo. Narito na ang paghahari ng Diyos. Sa isang maliit na nayon ng Nazaret, sa isang abang tahanan doon, nagsimula ang paghahari ng Diyos. At nung ipinanganak ni Birheng Maria si Hesukristo, ang paghahari ng Diyos at ang tunay na hari ay naroon sa sanggol na walang kalaban-laban. Umiiyak, Walang magandang lugar kung saan siya ilalagay. At natagpuan ang kanyang sarili doon sa sabsaban, lugar kung saan kumakain ang mga hayop. Isang mababang lugar, isang maruming lugar. Ngunit ito ang paghahari ng Diyos. Hindi ang hinihintay ng mundo, hindi ang inaasahan ng mundo. Ang paghahari ng Diyos ay nagsisimula sa mga maliliit, sa mga aba. At ito ay lalaki. Ito ay maihahayag. At ito ay magdadala ng kaligtasan. Kaya nga sa araw na ito tayo ay inaanyayahan ng Panginoon. Kung gusto nating makita ang kaharian ng Diyos, inaanyayahan tayong maging mababa. Ang isang taong may pusong mababa, ang isang taong may kababaan ng loob, ay isang taong may mata ng pananampalataya. At makikita niya ang galaw ng Diyos sa maliliit na pagkakataon sa pang-araw-araw na buhay. At ito ay napakaganda, napakatamis. Ang isang taong nakikita ang Diyos kahit sa maliliit at pangkaraniwang mga bagay sa buhay ay isang taong punong-puno ng kagalakan. Kaya nga, kung ating tatanungin, nasaan ang paghahari ng Diyos? Ang sagot ni Hesukristo, nasa inyo na ang paghahari ng Diyos. Kailangan nyo lamang magkaroon ng mata ng pananampalataya upang ito ay makita at mamasdan at masaksihan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.